Pero kahit na na-deliver na ang one billion pesos para kay Pangulong Marcos at kahit na naisama na rin sa twenty twenty-five budget ang one hundred billion pesos insertion sa pamamagitan ng BICAM Committee, ayon mismo sa utos ng Pangulo, nagagalit pa rin daw si B B M. Kaya noong February twenty twenty-five, sumulat po ako ng isang confidential letter kay Pangulong Marcos. Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala. Ilalabas ko po ang sulat ko sa Pangulo kasama ng video ito. Si Usec Jojo Cadiz ang nag-ayos ng aming meeting noong March twenty twenty-five sa twelve zero one Aguado Street, tapat ng Malacañang, Gate four. Pero sa halip na kumalma ang Pangulo, lalo lang siyang nagalit. Sa halip na itanggi o linawin niya tungkol sa hundred billion insertion, pinagsabihan niya kami ni dating Speaker Romualdez at sa akin mismo, diretsahan niyang sinabi, "Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget." Dahil sa mga binitawang salita sa akin ni B B M, naging malinaw sa akin na siya mismo ang nag-utos kila Secretary Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin na ipasok ang hundred billion pesos worth of projects. Kaya kung hindi talaga totoo na galing sa Pangulo ang utos, bakit hindi niya agad tinanggal noon pa sina Secretary Mina Pangandaman at Undersecretary Adrian Bersamin nang pinaalam ko sa kanya ang one hundred billion insertions sa pamamagitan ng sulat? Bakit ngayon lang nila pinag-resign kung kailan nalaman ng publiko ang tungkol dito? And also, kinausap ako ni Usec Jojo Cadiz at nagsabi na ipinapa-insert ng mga projects ang Pangulo na worth fifty billion pesos. And sinabi ko kay Usec Jojo na meron ng instruction kay Secretary Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin about the hundred billion pesos insertion. And sabi niya, kakausapin niya ang Pangulo na kung pwede, doon na lang in charge ang gusto niya ng fifty billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Doon po nakita at naramdaman na hindi pwedeng sabihin ng Pangulo na wala siyang alam sa mga nangyayari. Kasi mismo siya ang nagbibigay ng utos. Ako mismo ang nakasaksi at nakausap ng mga taong direktang sangkot. Kaya hindi na pwedeng maghugas kamay at magturo na parang inosente. At kung titingnan ninyo ang twenty twenty-six budget, may panibago siyang ninety-seven billion insertions. Pero ngayon, ipinasok na mismo sa President's Budget or N E P twenty twenty-six. Yan po ang kinumpirma ni Secretary Manny Bonoan na may instructions ang Pangulo na magpasok ng hundred billion ulit sa President's Budget. Kaya wala na siyang pwedeng ipamigay. Ito ay nalaman ko noong May twenty twenty-five sa meeting namin kasama si dating Speaker Romualdez sa number thirty Tamarind Street, Forbes Park. Kaya nang nadiskubre ng House of Representatives ang insertion sa flood control sa twenty twenty-six budget, ibinalik namin ang D P W H N E P twenty twenty-six dahil mali na ito at panibagong flood control projects na naman. Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Noong twenty twenty-three, may nine point six three six billion pesos. Noong twenty twenty-four, twenty point one seven four billion pesos. At nitong twenty twenty-five, twenty-one point one two seven billion pesos. Lahat-lahat, ang kabuuan ay fifty point nine three eight billion pesos. At bawat taon po, sa tuwing dumarating ang BICAM budget process, lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya. Nalaman ko na lang sa mga contractor na galit na galit siya sa akin noong pinag-uusapan na ang twenty twenty-five G A A budget. Ang sabi daw niya, ipatatanggal ako at magpa-file ng maraming kaso laban sa akin. Kasi kulang ng eight billion pesos yung insertion na gusto niyang ipasok. Ang dahilan daw, may mga contractor na nakapag-advance na sa kanya at dahil hindi na ipasok ang buong halaga, kailangan daw niyang magsauli sa mga yon. Para malinaw sa taong bayan, ilalabas ko po sa video na ito ang listahan ng mga proyekto na kasama sa mga insertions ni Congressman Sandro.